Alright, so nandito tayo ngayon sa Car Display Center. Ayan, nasa likod natin. Yung address, Kilometer 12, Davao City. Ulitin ko, Kilometer 12, Dumoy, Davao City. So nandito tayo ngayon para i-feature yung Car Display Center ng AJN Cars. Ayan. Ayan yung pangalan ng display center nila, no? Kung mapapansin natin, napakaraming unit nila dito sa AJN Cars Display Center. Ayan. Meron silang Vios, meron silang Suzuki, meron silang Nissan, meron silang Mazda, at Hiace. Ang dami, hindi ko kabisado. Papasok tayo doon, may tropa tayo doon. Yung contact number, tapos yung complete address, i-screenshot. Screenshot. Ilagay ko na lang sa screen. Nang sa ganon, ang lahat ng mga katanungan ninyo dito sa Car Display Center na to, masasagot nila dahil number yung ilalagay ko dito. Alright, so papasok na tayo dahil parang uulan. So meron tayong tropa doon na mag-assist sa atin. Magtanong tayo, shoutout kay sir. Magtanong tayo sa mga unit nila. Walang mga minivan dito, walang multicab. Sir, kumusta sir? Good morning. Ito yung tropa natin na mag-assist sa atin dito sa mga unit nila. Sir, ano nga address dito, sir?
Dumoy.
Dumoy, kilometer 12, no? Davao City.
Kilometer 12.
So, sir, okay ba malaman nila yung mga unit nila, yung presyo? Okay, so ayos. Okay daw na malalaman ninyo yung mga presyo ng unit nila, sir. Ikaw ang bida ngayon, sir. Una ka, sir. Oh, okay lang yan nakapa, sir, kasi sa'yo naman tong <laughs> ano. Okay, so anong merong mga unit tayo dito, sir? Meron tayong Hyundai, no?
Meron tayong Tucson na SUV and Almera na sedan. Tapos meron din tayong bagong-bago na Desire tsaka Vios 2022.
2022, lahat ng mga nabanggit na yun, sir. Alright, so 2022 yung mga unit na yun. So, isa-isahin natin to, pasadahan natin yung mga nakahilira na yan. Kasi napakarami kung tanungin pa natin lahat ng mga pwede natin itanong sa unit, no? Aabot tayo ng 2 araw. Dahil sa sobrang dami. Ay, hindi naman siguro ganun. <laughs> Sige, tanong natin yung mileage, tapos yung presyo ng unit nila. Sir, itong unit na to ay
Ang ano ba yun?
Hyundai, sir, no?
Yes.
Okay. Model, sir, pakibandik. Yung model, tanong natin dito. Kung pwede, ako na lang din yung model. <laughs> Oh, shoutout kay sir na mayari dito, tinawagan namin. Tinawagan ni boss. Tapos kinausap ko na humingi tayo ng permiso para i-feature yung car display center nila. Sir, maraming salamat. Busy pa si sir, nahanap pa yung presyo. Pakita ko sa inyo. Ito si Kuan, Michael Jack Jackson. <laughs> Michael Jack. <laughs> Okay. Sir, saan ka na? Ayan. Tingnan natin kung magkano to. Goods ba to? Bagong-bago. 2022 pa daw model.
2019
2019. Si ano, sir?
Hyundai Tucson GLX IGL6
Si Tucson. Oh, GL6.
automatic transmission, 28K mileage.
28K mileage ito ha.
Sabay ang price niya is 780,000.
Oh, 780,000 yung price nito. Paulit nga yung mileage nito, sir.
28K mileage.
28, oh, 28,000 yung mileage nito. Alright, so doon na tayo. Hindi natin patagalin, no? Dahil ang dami pang mga unit nila na ipapakita namin sa inyo. Alright, so sir, dito tayo sunod, sir. Okay, dito Nissan, sir.
Nissan 2021 Almera, automatic transmission, 28K mileage.
28K mileage.
Tas yung price niya is 525.
500.
525K.
Alright, so 525K ito si Almera, Nissan. Yung ano, sir, mileage nito, sir, model.
Mileage niya is 28K.
28K.
2021.
2021 model ito si Almera. Alright. Okay, dito tayo. Sir, go.
2023 Suzuki Dzire GL, automatic transmission, 5K mileage. Ang price niya is 650K. 650K.
650K, no? Ayan, naririnig nyo kay boss yung presyo nito. Model nito, sir.
2023.
Bagong-bago pa, 2023.
Brand new.
Brand new. Almost brand new. Okay, dito tayo, sir. Vios.
Vios. Wait lang, sir. Bago lang kasi ito eh.
Bago lang kasi itong mga unit nila, no? Ikutan muna natin.
Sige sir, magkano to sir?
2018.
2018.
2018 Toyota Vios E, automatic transmission, 47K mileage. Ang price niya is 515 ay 500,000 15K.
515,000K. Alright, so si Vios. Sideline muna tayo para kumita tayo ngayong araw. <laughs> Sir, salamat. Dito tayo sir sa Kona.
Ako na.
Okay, ikutan muna natin to. Dati nakabenta ako nito doon sa VMAC. OFW yun ang bumili. Ito, request to ng isang OFW na nagpahanap ng mga unit, no, na katulad nito ng mga sasakyan. Kaya si sir, dito, let's go.
Hyundai Kona GLS 2.0 automatic transmission, 22K Odo, 5-seater. Tas ang price niya is 700 ay 715K.
Alright, 715K si Kona. Okay, ang dami nilang unit dito. Let's go, sir. Kabila tayo, sir. Kay Rush, Toyota Rush. Ito, Toyota Rush sa sunod. Ayan. Toyota Rush. Ang daming unit nila dito. Sa mga merong nagustuhan dito, lagay ko na lang yung contact number dito sa car display center na to. Nang sa ganon, sa lahat ng mga katanungan ninyo, masasagot nila. Hindi po ako. Okay? Ano pa ditong Suzuki? Ayan. Oh. Di pa tapos sir, hinahanap pa niya yung details ng unit, no?
Pati makita.
Di makita. So, sige. Lipat tayo sa kabila, sir. Dito. Suzuki. Ano, sir? <laughs> Ha?
Ano yun? Livina.
Kana ang wala, sige lang. Para kuan lang lang. At least na may number, no? Isa na si Nissan
Nissan Livina.
Nivina. Alright, so dito tayo kay Nissan Nivina. Sir, go ahead, sir.
2023 Nissan Livina, automatic transmission, 13K running odo. Ang price niya is 935K. 935K.
900?
9 935.
935 yung mileage niya. Ito.
Eh, 935K ang price.
<laughs> 935 yung price nito. <laughs> Hindi tayo nagkaintindihan, no? Sige. Ayan. Bagong-bago pa, no? Okay, sir. Saan pa dyan, sir?
Ano yun? Nissan.
Mazda?
Mazda BT 4x4.
Mazda 4x4. Baka may naghanap ng Mazda dyan. Ito, Mazda 4x4.
2019 Mazda BT50 4x4. Automatic transmission, 37K, running odo. Ang price niya is 900K.
Ang price niya, 900K.
K.
Hindi 900C. 900K talaga. Alright, so ikutan natin si ano. Pick up type ito eh. Si Mazda. Okay. Yan, para makita nyo lang yung likod, no? Alright, so doon tayo sa kabila kasi ang dami pang unit nila. Yung iba hindi na natin ma-vlog dahil sa kulang sa information, no? Impormasyon. Yung iba na lang. Saan, sir? Itong Nissan, sir, na sobrang laki.
Ano yung ito?
Ito parang bus, oh. Sobrang laki niya. Ano ba to? Bus ba to? <laughs> Ikutan natin yan. Hindi kasi natin makuha ng magandang view dahil sa dikit-dikit yung mga unit nila, no? Siyempre natural dikit-dikit nang sa ganon, may salansan yung mga sasakyan na nakadisplay nila. Pero ayos lang yan. At least nakikita ninyo, no? Ito yon. Nissan. Sa mga naghahanap ng katulad nito, meron sila dito. NV350 Urban. Nissan. Goods na goods pa, oh. Sir, what's up? Where are you? Where are you? Where are you now? Wala, nawala. Nawala yung tropa natin. Boss! Alright, so tapusin na natin yung vlog natin dito sa... Ito, ipapakita ko sa inyo itong... Ito, Grandia, itong nakahilira na yan. Meron sila ditong mga Grandia na nakadisplay. Ayan. Marami silang mga unit dito sa mga magtatanong, sa mag-inquire sa mga unit nila dito sa AJN's Car Display Center. Ilagay ko na lang sa screen yung updated na number nila dito sa AJN's Car Display Center. Nang sa ganon, sa kanila na lang kayo tumawag para sa mga unit nila, no? Ito.
Alright, so maraming salamat sa kay boss dito sa AJNs na pinahintulutan tayo na mag-vlog dito. Maraming salamat at sa mga lahat na magtatanong, tawagan nyo na lang sila. At hanggang sa muli, peace out!